Hindi lang amoy ang inirereklamo ng ilang residente sa Barangay Western Bicutan. Ang basurahan kasing inilagay sa gilid lamang ng kalsada, madalas umaabot na sa daan ang kalat. At ang katas, naku po, nakakaperwisyo na sa kani-kanilang bahay at buhay. Kaya ang kanilang apela, agad silang marespondehan.
Mapurisyo. Kasi nagkakasakit na po kami nang dahil sa amoy ng basura.
Tabi lang sa bahay namin yung basura. Hindi naman inaaksyonan.
Hindi naman po kami tumututol sa programa ng barangay. Yung maayos lang po, na mailayo po sa ano namin, pamamahay.
Ganitong reklamo ng ilang residente mula sa PNR site sa Western Bicutan, lungsod ng Taguig. Mag-iisang taon na kasing perwisyo ang dinudulot sa kanila ng basurang nakatirik malapit sa kanilang mga bahay at sa gilid lamang ng kalsada. Sa mga kuhang ipinadala nila sa programa sa pamamagitan ng ating NET25 correspondent na si Archie Amado, kitang-kita ang mga basurang nakakalat lamang sa daanan. Anila, ito ang katibayan ng kanilang problema noon pa. Maliban sa mabaho at hindi maayos sa pagtatapon ng mga tao ng basura, madalas din itong inuuod at kumakatas pa. At para beripikahin ang nasabing reklamo, agad naming tinungo ang lugar na nasabing dugyot na basurahan. Pagdating sa lugar, bumungad sa amin, sako-sako ng tambak at halo-halong basura. May nabubulok, may hindi nabubulok. Ang isang sako na ito, puro pa pinagtanggalan ng buko. Nakilala namin si Yolanda, matagal nang residente sa PNR site. Ang kanyang tahanan halos katabi lamang ng basurahan. Kaya naman ang reklamo niya sa mga kinaukulan, hindi na niya mabilang.
May usapan na rin din talaga kami dyan, ma'am. Harap-harapan na po kami dyan. Aalisin siya dyan. Ang usapan nga namin, may pinirmahan doon na kinabukasan tanggalin eh. Eh, inabot na ng ilang buwan eh. Diyan pa rin. Ang dati talagang dati, natatapon doon yan sa kabila, nakakalat din. Pero hindi talaga to dito tapunan ng basura ng aw. <laughs> Mga uod ng ano, gumagapang-gapang. Baho. Oh, nakakasakit. Yung may residente dyan na may sakit.
Bagamat nagkaroon ng aksyon ng barangay sa pamagitan ng paglalagay ng magbabantay sa nasabing tapunan, hindi umano ito sapat ayon kay Yolanda, lalo na't hindi naman oras-oras na nagbabantay ang mga itinalaga ng barangay. At marami pa rin mga pasaway na residente ang nagtatapon ng basura basta-basta na lamang.
Makalat. Pag wala ng bantay, kinakalat na, lalo na sa gabi. Dami niyan. Yun na nga, isang mabaho. Tsaka yung marami na rin, nandyan na yung nagnanakaw. Kasi maraming hindi mo kaano dyan nga nangangalkal eh. Nung walang nagbabantay, walang oras, kahit umaga or ano, talagang tapon yan. Tapos ngayon nga may nagbantay na, nasanay na nga hapon ang tapon. Yan, pag start ng hapon, alas 4, alas 5, tagsa na talaga ang tapon dyan. May nagbabantay naman, ma'am, kaso alternate lang. Pag may nagbantay, hindi nakakalat ang basura. Pero pag alis sa nagbantay, mga 10, kung hindi pa mahakot, talagang kakalatin talaga siya dyan. Mga patay na hayop, tinatapon dyan. Minsan yung hindi siya nakuha ng gabi, tapos kinabukasan, tambak pa dyan. Yan. Tabi talaga dyan, tambak. Halos wala nang madaanan yung sasakyan, kabila na lang eh.
Ilang residente na nakatira lamang sa likod ng basurahan ang aming nakausap. Ayon sa kanila, ang pinakaapektado sa problemang ito ay ang kalusugan ng kanilang mga anak.
Mahirap kasi mabaho, tapos dyan, so, sinisiksik ng mga naglilinis. Siksik po talaga dito, papasok dyan. Eh, likod lang kami mismo. Isisiksik nila. Nakita ko mismo, naglalaba ako nung umaga. Siksik niya talaga, isisiksik niya yung mga basura. Kasi nagkakasakit din po yung bibi ko. Nagkakasipon, ubo. Yung problema eh, di naman palalabas. Na ano din po, mga daga. Malalaking daga po. Eh syempre, saan po ba ano yung daga? Eh di ba basura din po. Yun po, nakakatakot din po kasi pumupunta na sa amin dito yung daga eh. Pag wala nang ibang basura doon.
Mabaho po, tapos pag may nagkakalkal dyan, maingay din. Pag may mga nagbabasura dyan. Tapos minsan pag may nagdadala ng basura dyan lang ilalagay sa may tabi namin dyan. Hindi dinediretso doon, hindi inaayos yung pagtatapon.
Ang bahay ni halos hibla lamang ang pagitan sa dingding na pinagsasandalan ng basurahan. Ayon pa sa kanya, ito ang gate mula sa kanyang bahay. Pero mula nang ito ay gawing tambakan ng basura, ang gate na ito hindi na nabuksan muli.
Marami naman maanoan nila eh. Bakit pa dito tuloy nilalapit nila sa ano, mga bahay, may bahay. Tapos sila pag ano, tapon, Magkatas yung mga basura. Naabot pa sa ano, bubong ko, tinatapon kasi mga ano, hindi naman yung mga basurero, siyempre. Eh, sana nga matulungan kami na matanggal yan kasi kawawa naman yung mga kapitbahay at saka mga ano, pamangkin ko. Eh, may mga bata pa yan, eh, at lalo na ako may sakit.
Ito rin ang kinakatakot ng residenteng si June, kalusugan ng kanyang pamilya, ang pangunahin niyang pinangangambahan pag hindi natigil o naisaayos ang pagtatapon sa kanilang harapan.
Mabaho eh. Tapos yung mga katas ng basura na to bumababa rito lalo na pag umuulan. Lalo na rito madalas bahain. Yung baha dyan hanggang dito eh. Tapos bumababa yung mga katas ng basura. Tapos minsan kasi dito rin tinatambak sa harap namin. Tinatambak. Eh may basurahan na nga dyan. Yung mga minsan nagbabantay dito pinapaiwan kasi nahakot na daw. Hindi nila iniisip yung may tao dito. <laughs> May tao sa baba dito pa rin nila pinapatambak. Sa totoo lang, nakiusap na kami sa barangay dati eh. Siguro mag-iisang taon na. Kasi kahit tanggal kami ng tanggal dyan, nililinis namin, ganun pa rin eh, nakakapagod.
Tanging hiling lamang nila na maisaayos ang proseso ng pagtatapon ng basura. Ilayo ito sa kanilang mga tahanan at mailipat sa lugar na hindi na makakaperwisyo.
Papirma pa nga kami dito sa mga residente nga willing sila nga ilipat, alisin, ilipat yung ano. Yan, bago kami nag-litter kami doon, bago kami pumunta doon, napapirma ako na naniwala kami sa sinaano nila na tanggalin eh.
Minabuti na naming makipag-ugnayan sa Barangay Western Bicutan. Ngunit tila tikom ang kanilang bibig sa isyong ito ng basura sa kanilang nasasakupan. Sa mensaheng ipinadala nila sa programa, walang oras na mailalaan ang punong barangay maging ang kagawad na may hawak ng kanilang health and sanitation. Ganun ba, Kap? Sobrang busy mo naman yata. Para sa patas sa pagbabalita, binigyan namin sila ng pagkakataong makapagpadala ng kanilang pahayag. Ngunit hanggang sa mga oras na ito ay tumanggi silang humarap sa atin. Dito na namin naisipang lapitan ang pamunuan ng Taguig City Environment and Natural Resources Office o CENRO. Tulad ng barangay, hindi sila nagpaunlak ng panayam. Ngunit sinabi nila sa isang text message na nagkakaroon na ng pagpupulong sa pagitan ng barangay at ng kanilang tanggapan at magkakaroon ng agarang aksyon sa nasabing reklamo. Ngunit ilang araw na ang nakalilipas, ilang mga video ang ipinadala sa amin ng mga residente. Ang problema, walang pinag-iba. Ang mga basura nagkalat pa rin at ang malaking trash bin nasa gilid pa rin ng kalsada.
Sa pagbalik namin sa lugar, tinakpan lamang ng tela ang nasabing basurahan, ngunit ang mga basurang itinatapon nagkalat pa rin. Muli kaming humingi ng paliwanag sa pamunuan ng barangay at sentro. Ngunit wala na kaming nakuhang malinaw na pahayag mula sa kanila. Ang sentro, sa pangunguna ni Mr. Felix Katigay, ay nagbigay ng ilang puntos o tugon sa aming mga tanong. Ayon sa kanya, mandato ng kanilang tanggapan ang magpatupad ng programa na tutugon sa mahusay na pangangasiwa ng kapaligiran at kalikasan. Ang pangongolekta ng basura ng barangay ay may nakatakdang araw at oras alinsunod sa RA 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Batid ng kanilang tanggapan ang reklamo patungkol sa lugar at pinabulaanan ng mga alegasyon na hindi nakokolekta ang mga basura sa lugar. Pinalalahanan din nila ang pamunuan ng barangay na sumunod sa patakaran na nasabing batas sa tamang pangangasiwa ng basura. Sa kabilang banda, inaantay namin ang tugon ng kanilang tanggapan kung magkakaroon ng pakipag-usap ang barangay at LGU sa mga residenteng maapektuhan ng kanilang mga nakalatag na plano.
Mga kahoy, mga hay aso, mga ano ng isda, bituka ng isda, ang baho nga, dyan. Maano niya lang talaga. Sana po maalis. Kasi yun ang pangako nila, alisin eh.
Tila tinutulugan na ng kapitan ng Barangay Western Bicutan ang problemang ito ng kanyang nasasakupan. At kailangan pang mas lalong kalampagin para lamang umaksyon. Na kung tutusin, obligasyon ng barangay ang isaayos at magpatupad ng sistema para maiwasan ang anumang problema sa komunidad. Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang NET25 social media pages at NET25 TV.